Hi guys, good morning. Ito ngayon guys, update tayo guys sa uh, binili ko nga lote guys. Pinapagawa ko na guys habang wala kaming trabaho guys sa cabinet. Kaya dito ko muna dinala sila guys sa papagawa natin bahay guys. Yan guys, yan o, nagpatayo na ang poste. Ngayon guys, nagbubuhos na sila sa loob ng ano guys, sa poste. Kaya papasukin natin sila guys para makita natin yung binubuhusan nila. Ito pala guys, yung ano na to guys, you know, yun know, Block ten Lot seven ang lote guys. Yan. Yan. Yan na.
Ito, ito.
Oh. Yan, nabuhusan na isang poste. Yan.
Hmm, ayusin ko muna tubig.
Yan sila guys, nagbubuhos. So guys, yun ang bali walong poste ito lahat guys. Yan. Yan guys, oh, may yan. Bukas ito guys, mag-asintada na kami ng hollow blocks.
Dalawa pa, dalawa, isa lang, dalawa. Ano yan?
Ano, nakakaya na lahat.
Oo nga ni. Lalabas ng tubig.
Huwag mo masyadong kuluin.
Yan. Yan guys, may tubig guys, oh. May, may tubig dito sa poste guys, oh.
Huwag ka magreklamo di.
Ayan, ayan.
Kasi sinasadya kinukulo eh.
Ayan, mamadali ka kanina tapos ngayon.
Ito guys, gagawin natin itong second floor. Ah, bali,
Tumawag ka pala Sabado?
ito guys. Pag matapos to guys, parang bala ko paupahan.
Or hindi mamuti.
Ito yung poste sa sa harap. Ayan. Ayan guys. Bye bye guys.